bakit MM. oh, ba um. <mówi> ako pangguling? ayun na, bawal ulit yung dito ay wait, di rin pwedeng papot girl lingit, lingit, lingit dito, dito ba naman dito na may simyo din eh ha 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 bawal dito ha laro ulang ha sport lang, sport may premium ako sa inyo at sa talo at sa perdi. bye bye, disang kayate kuras

akin <laughs> kami ni Ri pareyo si anak. Kulaw gain bo. Super pagota oh, mo pero oh, to oh, mas. Oh, oras toy. Siya <laughs> <O, O>, oh. <laughs> oras niya to. Ubuwar, ubuwar. 1 minute na. Oras. 1 minute. 1 minute pera. 13, 14. Oi, oi. Ah. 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 Sige, relax sila, lang. Ayaw po. ka. na. Sige, wala pa. Wala pa pag ito. Wala pa pag ito. Pero na kami. One. Ayan mga idol, laban nila ng first round. Ayan, lamang si Lebron Jing mga idol. Ayan o, grabe yung mga patama ng Lebron Jing. Talagang kumakain ng gloves si Imbo yung mga idol. Tingnan nyo yung slow mo. Ayan, first round pa lang yan mga idol ya. Yeah? round 2 lang pala ano sa round 2 na knock out si Lebron Jing hindi niya nakayanan yung chan na hindi niya nakahinga ayan mga idol lamang na lamang talaga dito si Lebron Jing ano todo is smell lang ni Lebron Jing ayan alas yung grabe ang galing ayan mga idol tingnan nyo wow ayan grabe timing si Lebron Jing dito ah Oh, may skip pa. Nagwewe pa si Lebron Jing. Ayan, medyo pumunta muna ako sa gitna baka magkasabukan na. Ayan. Sige, fight na kayo. Hoy, nagkakiskisan. Ayan, break muna, break, break. Break muna tayo mga idol. Ayan, toss muna, toss. Toss muna kayo. Ayan, toss muna. Sige, slow muna natin mga idol. Ayan. Sige, fight na kayo. Ano pang hinihintay nyo? Nanggigigil ako. Ayan, mga idol. Tingnan yung slow mo. Oh, may skip na naman si Lebron Jing. Ayan. Bawi, bawi. Ayan. Berada na naman ni Lebron Jing ngayon. Ayun. Tumandas lang, mga idol. Ala, grabe si... <laughs> yung boyong. Yung hair niya mahaba. Ayan na galing ng porma ni ano Lebron Jing oh. Yan oh. Makain ng glove talaga si Imboyong. Ayan oh. Ayan, puro hangin. Oh, medyo hindi nakita. Cameraman tulog. <laughs> Ayan. Break muna, break muna, break muna. Ayan mga idol. Sige, fight. Ayan. Grabing smile dito ni Lebron Jing. Talagang lamang na lamang sa first round. Oh, wala. Wala. Ayan. Talagang magaling talaga si Lebron Jing. Mag-ilag. Ayan o. Oh. Tumuan sa braso si Lebron Jing. Oh. Ayan mga idol. Ah. grabe yung kamay. Oh, umiilag si Imbuyong. Grabe yung kamay ni Imbuyong ah. Parang nag-ano siya. Ayan o. Oh. Oh, grabe. Natamaan dito si... Kung an, si ano? Si Lebron Jing. Grabe ni Simbo yung Ayan o, jab muna tayo dyan. Jab, jab muna. Oh, grabe. Hindi nakita, tulog talaga yung camera. Man. Ayan o, grabe yung kamay. Ayun, kumain ng palaka, Simbo yung. <laughs> grabe yung. Oh, grabe. <laughs> ano yun? Grabe yun. Kumain na naman ng tinapay. Sibuyong. Ayan oh, grabe, smell lang, smell lang nilang lang nila dalawa. Sport lang talaga, sport na sport. Ayan. Sport na sport lang. Sport na sport lang. Oh, wala. Tatamaan pa yata dito si Imbuyong. Wow, ang galing ng porma ni Imboyong. Pak! Hello! Grabe, kumain na naman. ng tinapay si Boyong. Grabe, nagwala si Imbuyong dyan ah. Grabe si boyong, nagwala mga idol. Ayan pa, bawi, bawi ka yung bawe, bawi. Bawi yung grabe, nag-cover na si Muyong, takot na. Takot na si Muyong. Hop, hop, tapos na, break na break. Kaya pa kaya? Kaya pa boy? Kaya pa. Eh, hey, tag minute lang yung oras natin ngayon ha. Tag one minute. Bawal na dito ha. Walang, laro lang tayo, laro.

Tikal na ka! Bain po mga idol. Slow mo natin mga idol. Ayan. Dito siya mananak out mga idol. Sa, sa chan natamaan si Lebron Jing. Ayan mga idol ha. Tingnan nyo mga idol. Ayun mga idol. Ayon!